Hey! Magandang araw, mga Aklanon. So, narito naman tayo ngayon para magluto ng sardinas na pansit. So, unang-una natin ay nilagyan ng mantika at ginisa yung bawang. So, ayan na nga, medyo nasusunog na kasi ako lang yung mag-isa dito. Wala akong kasama, walang katuwang. So, ilalagay natin yung sibuyas. Medyo malakas kasi yung apoy kanina. <laughs> Nakalimutan kong bawas eh. Ayan, nilagyan natin yung ano, yung sardinas. Yung sardinas natin is yung 555 na yellow. Pag dito yan binili sa ano, mga tindahan is 65 pesos. So ayan, medyo maanghang kasi yung ano, yung katamtaman kasi yung anghang ng yellow na sardinas. So saktong-sakto para medyo walang lansa kaysa sa green na yan. So halu-haluin lang natin para hindi siya masunog. At syempre, kailangan natin anuhin yung isda. Durug-durugin natin para maganda hiwalay. Then lagyan ng konting toyo. Konting-konti lang para hindi siya maalat. Halu-haluin natin kasi baka masunog na naman. So, ilagay na natin yung pinakuluang tubig kanina para mas mabilis. So, kita nyo, kumukulo na agad. Di ba? Yan yung mga hacks para mas mabilis maluto yung niluluto nating pansit. Ayan, nilagyan na natin ng asin. Tapos, konting toyo para sakto yung lasa. Nilagyan din natin ng ano, ng Knorr shrimp na dalawa para mas maganda kasi ito pag nilagyan ng shrimp flavor yung pansit. So, nilagyan din natin ng pamintang durog. Hindi durog, pino pala. So, ayan. Medyo katamtaman yung nilagay natin para medyo andyan yung anghang. And then yung Mama Sita's oyster sauce, konti rin. And then yung all seasoning ng Knorr. So, konti na rin yung ilalagay natin para mas malasa siya. At nilagay na natin yung pansit natin. So, wala na siyang gulay. So, mas masarap kasi pag walang gulay yan. So, ayan, nilagay na natin. Tatlo yung ano, nilagay natin. At syempre, maya-maya, hahaluin natin para maluto siya at lumambot. Ayan, basa-basain lang natin.
So, minsan kasi mahirap magtansya ng tubig, lalo na sa pansit. Minsan kasi medyo matigas pa siya, wala ng tubig. Minsan, nasobrahan din ng tubig, kaya parang lata o sobrang lambot na. So, halu-haluin lang natin. So, kailangan nating, ano, yung tubig is yung sakto lang para pag, ano, pag kulang, syempre, dagdagan natin ng konti. Ayan, halu-haluin lang natin para mas madali siyang lumambot at magkandahiwalay sila. Meron kasi minsan na, ano, pansit na kumakain ka na sa mga pistahan is <laughs> buo pa rin. Katulad ng magjowa, hindi naghihiwalay. <laughs> Joke lang. Ayan, halu-haluin lang natin para, ano, manuot yung panlasa natin na nilagay kanina. So, yan nga. Medyo malambot na rin siya. So, as usual, ganun pa rin. Halu-haluin lang natin. Pagpatuloy lang natin yung ginagawa natin. <laughs> Joke lang. So, ayan, sige lang, halu-haluin. So, medyo mahirap nga kasi parang masakit sa kamay. At medyo mainit. Kailangan kasi, ano, andyan ka talaga sa harap ng, ano, apoy para halu-haluin, para hindi siya masunog. Ayan nga, medyo luto na rin. So, minsan kasi, ano, akala natin luto na, pero hindi pa rin pala yan pag wala ng tubig. So, titikman natin kung sakto yung lasa, kung pasado sa panlasa ko, kung hindi maalat or, ano, matabang. So, ayan. At syempre, ako yung nagluto. Syempre, titikman natin para kung pasado sa panlasa natin. Yan, approve. Kakahiya naman kasi pag tayo nagluto tapos pangit. So, ayan. Bye-bye.